Dumiretso nga pala ako dito sa may 세탁기, isang shop na pinagpapakliningan ko ng mga winter jacket bago ako pumasok sa trabaho. Eto nga pala yung binigay ni Sajangnim sa akin kahapon. Bale, ang binayaran ko lang dito sa pa-cleaning ay 12,000 won, kung i-convert sa peso ay around 500 plus nga din ito. Babalikan ko nga lang ito after 4 days at yun yung sabi sa akin ni Samonim. Inikutan at nagupit lang ako sa lahat ng mga makina at chinek ko na din kung may mga pulyang na nakaligtaan ng kasama ko. Mabuti na lang at wala naman. Pinunasan ko lang itong mga cover ng mga makina dito sa may Shima at meron kasing mga alikabok. Okay naman doon sa may 7 gauge dahil ginamitan ko naman ng vacuum cleaner at hindi ko na nga din ito na videohan. Tinalian ko lang ito saka ko naman tinuloy na maggugupit. Bale, bago na nga itong mga na-set up at ibang mga kulay na nga din. Hayahay talaga ang trabaho kapag walang makina na nagsisira. Sana laging okay lahat ng mga makina, kahit na gumagana pa lahat ay yakang-yaka naman. Naks naman. 12 na machine lang naman ang aking binabantayan o kaya ino-operate dito sa company. Kaya okay lang naman dahil gamay na nga din kasi sa 5 taon ko dito sa company, halos routine ko na sa pang-araw-araw sa trabaho. Tapos na nga din dito yung kulay pink na sinet up ko kahapon. Pumunta lang ako sa warehouse at binalik ko lang yung kulay pink para susunod may magamit na naman. Nagpalit lang ako ng program dito sa may 7 gates at nagupit na ulit ako. Hinanda ko naman dito yung kulay black para susunod na gagawin. Nagtanggal lang ako dito ng jacket dahil pinagpapawisan na nga din yung likod ko. Naks naman. <laughs> Dahil natapos na nga yung kulay green na sinet up ko kahapon, sinunod ko naman dito na sinet up itong kulay na ito at saka nag-udong po lang ako para may kakapitan. Sana all may kakapitan. <laughs> Break time na, umuwi lang ako dito sa bahay at eto nga ang aking ulam, sinigang na hipon. At buhay pa nga yung isda na ulam ko. Nakaraang araw pa nga ito, nakailang pangat na nga din ito, naks naman. <laughs> Pagkabalik ko nga dito sa company, tinahi ko nga lang ito. Saka ko naman pinagdugtong para maipak na nga din. Inikutan ko nga lang lahat ng mga makina bago ako naggupit para dire-diretso na nga din nagugupit. Minsan kasi kapag hindi ko naikutan at nagupit agad ako, mayat maya ay may nagtutunog kaya kailangan ko ulit puntahan at aayusin. So dapat bago ako magupit, maayos at ma-check ko na nga agad. At yun ang diskarte ko para hindi agad mapagod. Naks naman. So hanggang dito na lang ang video na ito. Kung hindi ka pa naka-follow sa page ko, baka naman. Please share. See you sa next vlog.